Yan ang hinahawi, baka masira.
Aba, bakit na kayo masisira?
Ano kang ginagawa mo diyan? Naririyan ka naman sa...
Magtitiktok po ako.
Ana?
Magtitiktok.
Ala, kaya nasasabi, Dini, magpahinga ka muna raw para hindi ka pagsawaan.
Hindi ka naman magpapahinga naman. Magpapahinga kapag napapagod. Ano ho, gayon ho ako. At saka yung mga magsasawa sa akin, hayaan na ninyo magsawa sa akin. Ang may gusto sa akin, hindi gustuhin ako. At magsawa ay magsawa na. Oh, hindi pa naman ho, basta ako magko-content ako, mag-upload ako ng video.
Basta ikaw, hindi ka nagsasawa. Yun yun.
Yes, hindi ako magsasawa. Kaya nga ganun ang trabaho ko.
Yan, kita nyo ga, kahit nasa sulok-sulok, ganyan ang trabaho niya.
Tayo ay gagawa pa rin ng content. Magsawa kayo sa akin.
Yung gandamit na isa dyan nakalaylay.
Bakit ho, Inay? Oh, iba't iba naman ho yan ang style. Oh, ngayon gusto ko yung nakagarni. Dahil kanina nakagarni yan. Oh. Nakaganto. Eh, di ka nagko-content.
Saan mo yan bili?
Eh, di syempre, dito lang yan. Ilalagay ko ang yellow basket dyan, guys. Ha? Para kayo makapag-check out nitong dress na ito. Tingnan nyo naman kung gaano siya kaganda. Oh.
Malamig sa ano-ano. Ang sexy pa niya.
Yes! Yun nga yung perfect na perfect dyan. Lakas maka-sexy, tapos komportable ka naman pag gumalaw-galaw. Ito naman, syempre, kayo na bahala mag-secure day yan. Pero syempre, higpitan niyo yung pagkakano para hindi siya lumaglag.
Oo, kagabi nung tayo kakain eh, sabi ganun, may nakakilala sa iya, sabi, ang sexy naman ni Queenay.
Oh. Oh, diga? Oh, may napuri din naman pala kahit papaano sa akin.
Yes. Oh, ang ganda sa ano, sa likod.
<laughs>
Siya, magpahinga ka na muna raw.
Ay, hindi ako papahinga. Mamaya tayo.